Happy New Year sa inyo lahat, mga kahabi. So, itong video natin eh as per request din kasi tinatanong nila kung tayo ba ay may isda pa. At yung setup natin, kung kamusta na ba yung setup mo Kuya Lito sa bahay. So, ano na yung progress, meron bang pagbabago or something. So, ngayon na napakikita ko sa inyo, actually sa totoo, napakatagal nating hindi ko masyadong naalagaan yung isda natin. Most of the time kasi tayo laging nasa labas, so lagi tayong gumagawa kung saan-saan. Kaya yung ginagawa natin dito medyo nakakalimutan natin to. Itong ating isda, kung titignan nyo, ayan, ito si Bianong. Si Bianong kasi hindi ko napansin ito lately na ano pala, yung isang mata niya nagkaroon ng problema. Yung isang mata. Then nung ginamot ko ito, ano na, huli na. Kasi nga nabibisi tayo, hindi ko napapansin. Hindi ko alam kung nakagat siya ng insekto or something. Basta yung mata niya bigla na lang biglang namaga yung isang mata niya lang. Then after that, nung ginamot natin ng tawag dito, ng ating medicine, ano, meron pa, may natira pa yata ako dito. Tetracycline actually. Metronidazole pala ito. Metronidazole itong galing sa aking kumpare. Ito, yung metronidazole na ginamit ko, galing kay paring Winston pa to. Shout out paring Winston. <laughs> Happy New Year sa'yo. So, yun, gumaling naman agad. Nagamot naman. Kaya lang nga, yun, si Bianong, bulag na isang mata. Pero so far, okay naman siya. Malakas, healthy naman. Then, ayan si Bianong. So, yung isang mata niya, wala na yung isang mata. Pero sa kabilang mata niya, okay naman siya. Ayan, ayan. Ayan. So, mabait ito eh. Mabait itong ating isda na to. Then ngayon, ang nabago actually dito sa setup natin, kung mapapansin nyo before, ang ating automatic water change ay nandito sa taas. Diba? Kung matatandaan nyo, nasa taas yun, nandito. So ngayon wala na kasi na-realize ko na yung tubig dito kasi pag once na kinain na ng ating adjustable overflow, bababa na. So yung pinakamaduming tubig natin, yung unang-unang chamber ng ating under sump. So ngayon habang nagkakape tayo, magpe-perform tayo ng automatic water change. So ibig sabihin, magpapalit tayo ng tubig habang nakikipagkwentuhan sa inyo para naiintindihan nyo yung ating ginagawa. So ganito lang siya ka-convenient.
Oh, dun sa mga nagtatanong sa atin naman tungkol sa, Kuya Lito, ano bang ideal na height ng aquarium? Kasi gusto namin yung ano, yung standard. So para sa akin, walang standard kasi talaga yung taas ng aquarium. Yan ay nasa kanya-kanyang ano natin, no, kung saan natin sila ma-appreciate. So, katulad ko, gusto ko yung gantong size lang na aquarium kasi ito yung pinaka-convenient na size para sa akin kung lilinisin ko sila. So, although hindi kasi monster tank to, no? Pag monster tank, wala tayong choice kasi malaki yun, mataas. So, kaya lang itong size na to, at ito po ay 3 feet lang. Ngayon, kung tatanungin nyo ako bakit ito yung gusto ko, kasi ito yung convenient kung saan pag pinasok ko yung aking kamay at gusto ko siyang linisin, I mean, hanggang kilikili ko lang. So, ibig sabihin, convenient ko siyang nalilinis yung loob. So, katulad nito, ano, magpe-perform muna tayo ng linis. So, lilinisin ko muna to kasi matagal na rin itong hindi nalilinis sa totoo lang. Matagal na, baka kung mga 4 months, 5 months na dahil nga lagi tayong busy, lagi tayong wala. So, talagang lagi siyang ano, hindi siya nalilinis talaga. So, ngayon, papakita ko sa inyo, lilinisin natin. Ang gamit ko, foam, itong foam filter. So, hindi ako gumagamit ng kung ano-ano, kundi foam filter. Saka kung gusto nyo yung mga stain, ang ginagamitan naman natin, ginagamit natin yung sandpaper na ano, 200, 2,000 grit na sandpaper. Pero ito, katulad nito, ano, dadahan-dahanin ko lang actually. Etong ano, etong ating aquarium yan, katulad nito, no. Lilinisin lang natin yung, yan, yung mga dumi sa harapan. Tatanggalin natin yan. Yan, gaganyanin lang natin siya. At matagal bago ako mag-perform uli eh. Actually, itong ilalim, yan, yung ilalim medyo, yan, nagkakaroon siya ng mga, yan, no, makikita nyo, lumot na to eh. Lumot na yan, so ayan yung lilinisin natin. Yan, yung tatanggalin natin. Yung lumot. Tapos yung mga gilid-gilid siguro nito. Yan. Yan. So, sa gantong paraan, ano, sabi ko nga, dahil nga hanggang kilikili lang natin ito. So, convenient siya na ano, convenient siya na galawin. Yan.
Ayan. So, ganito lang, ganito lang. Habang naglilinis tayo, pwede pa nga magkape. Sabi ko nga eh, habang naglilinis tayo, pwede pa nga magkape. Nakakainom pa tayo ng kape. Tapos itong side lang na to. Kasi ito yung tingin kong madumi. Yan. Dahil nasa loob yung isda natin, dahan-dahan lang yung galaw ng kamay natin kasi para hindi ma-stress yung ating isda. Yan. Kaya makikita nyo nandito dumi. Oh. Yan. Yan. Itong ating adjustable, actually medyo matagal-tagal na to. Matagal na, ilang may taon na to. May taon na to na ginawa natin. Ay, naipit. <laughs> Naipit. Naipit ko siya. Naipit ko siya dun sa kanto. Yan. Yan. Yan, ganyan lang. Ganyan lang tayo maglinis. So, pagkatapos nito, eto, linisin na rin natin itong tubo. Kasi itong tubo natin eh, para ma-refresh lang ba? Ma-refresh lang. Yan. So, eto, kung mapapansin nyo to, eto. Ito pa rin yung ating, yan, sinking pellet, floating pellet. Yan. Open. So, ayan, naka-open siya. Taas baba, yung kinukuha natin. Yan, kung makikita nyo yan, yan yung ano, na chlorine na yan eh. Yan yung stain na. Stain. So, dito sa kabila, ganun din. So, ayan. So, nakabukas yung ilalim sa kaibabaw ngayon. Para yung dumi, nakukuha nila dalawa. Then, dito sa ilalim, ano, since ang gamit ko kasi cellphone ko eh. Ang gamit ko yung hawak ng anak ko yung cellphone natin. Dito sa ilalim, eto pakita ko sa inyo. Etong part na to kasi, tinatamaan ito ng araw. So, kapag tinatamaan ng araw, talagang yung, ayan o, yung ano, lumot, nadidevelop yung lumot kasi tinatamaan ng araw. So, actually, itong mga to, kailangan ko na rin siyang i-reset. Itong mga to. So, dahil nga ando, ayun, madumi na. Oh. Madumi na. Ngayon, dahil nga cellphone natin nandyan, ano, eto pipindutin ko to. So, once na pinindot ko to, Pag pinindot ko to, iilaw to. Pag umilaw to, automatic magpapalit ng tubig yan. So, kukunin niya yung mga maduming tubig sa loob. Yan, maduming tubig. Actually, palitin na rin yung mga ano natin. Yung media natin, palitin. Then, ito yung ating mechanical. Itong mechanical natin, makikita niyo yan. Later, biglang bubuga ng tubig yan. Pag na-sense niya na kulang na siya ng tubig, yan, malapit na. Ayun. So, bumuga ng tubig. Kasi na-sense niya na nagtatanggal tayo ng tubig dito. So, once na napansin niya, ito, nakaset ito sa 2 minutes na magpapalit ng tubig. So, after 2 minutes, titigil yan. Magdadagdag naman. So, simultaneous din. Habang nagtatanggal tayo, nagdadagdag tayo ng tubig. Yan. So, ganyan yung ano, yung setup natin. Kaya nga, sa ganyang ano, no, sa ganyang setup, sa ganitong setup, very convenient para sa atin na mag-alaga ng ano, ng isda. Kasi pakain ka lang, yun ganon. Then since malaki nga yung ating ano, filtration system, although sa totoo, ang nakikita kong kakulangan ko dito, kung kaya kong gawin, baka kasi hindi ako makapaglagay ng ano eh. Before nagagawa tayo nun eh, binubutas natin to. Binubutas natin yan. Yan, bubutasan natin yan. Tapos may mga drain, may mga ball valve. Hindi ako makapagawa ng ganun dito kasi nga maliit yung space ko. So daanan ng tao, saka baka mamaya yung anak kong 6 years old tapakan. So pag tinapakan kasi yon, possible masira. Kaya hindi tayo gumawa nun dito. Pero ang pwede kong gawin for the meantime, mag-ano tayo ito, kumbaga ide-drain natin to para lang yung mga dumi sa ilalim makuha. So kasi gusto ko na rin i-reset kasi yan, kung makikita niya marami ng dumi sa ilalim yan. So kung gagawin ko naman yan, at least ano lang, siguro yung kalahating araw na pagre-reset, malaking bagay na magagawa natin. Kaya nga yan, katulad niya, namatay na to. So namatay na, ibig sabihin tapos na siya mag-water change. Pero papakita ko ulit sa inyo. Eto, pag pinindot ko to, dun sa labas, anak, pakita mo dun sa labas natin. Yan, yan. Yan, yan. So, pag pinindot ko to, ito, pakikita ko. Pag pinindot ko to, iilaw to, then dyan lalabas sa labas namin, yan. So, inon ko na ngayon, dyan sa labas, yan, makikita niyo.
So sa ganyang paraan, ano, sa ganyang paraan, napaka-convenient mag-water change, di ba? Like sabihin, tapos na tayo mag-water change, nakausap ko pa kayo, nakapag-demo tayo. So, ano siya, kumbaga kahit papaano, yung gantong setup maintenance free. Kaya nga hindi masyado, nakakapag-demo ako sa inyo ng maayos at nakikita nyo yung water naman natin eh maayos din. Like sabihin, later on, pagkatapos niyan, yung linaw, back to normal uli yung linaw natin. So, yan mga kahabi, no, at least nabigyan ko kayo ng idea dito sa ating ano, sa ating mga aquarium. Anyway, ito po ay 50 gallons. Ang kapal po ng ano nito, salamin nito ay media, ginamit ko. Then meron akong dalawang adjustable overflow. Since ito kasi ay dati kong lagayan ng goldfish, ayan, may dalawa akong ano, overflow dito. Ito yung gamit ko, media lang to, media lang yung ano nito, yung inner pipe nito media. So dalawa, suitable siya. Tapos ang aking motor, submersible pump ay nasa 2,500 LPH lang yon gamit ko. Pero pwede ako mag 3,000 kung gusto. Pero okay naman to, so far so good. Itong gamit ko na to, maganda naman. Tapos ano, yung brand nun, Sequest lang yon. Sequest. Actually, ang kulang ko pa rin dito, nawalan na ako ng aerator eh. So dapat ito may aerator din to. May aerator din dapat to para at least ano, yung K1 natin eh gumagalaw. So ayan oh, nakikita niyo yan ngayon oh, konti pa tubig. Ayan. So later on, pag na puno niya na uli, titigil na uli kusa. So yun ang maganda dyan, sa mechanical na floater natin naman, kusang tumitigil. Kaya ayan mga kahabi, ano, at least napagbigyan ko uli yung inyong request. So salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga video natin kay Kuya Lito, DIY Philippines. At the same time sa ating YouTube channel na Kuya Lito. So yung isa natin, yung FB ko na Kuya Lito lang, Aquarium, eh, yun yung na-hack. So i-unfollow nyo na yung Kuya Lito at huwag kayong magme-message doon. Baka mamaya eh ano kayo, ma-scam lang kayo doon sa Kuya Lito na FB. FB natin na ano, nakuha ng Inje yun eh. Actually, pinakikinabangan nila yun until now dahil hindi nila binubura yung aking account doon. Nandun pa rin yung huling ano natin. Ang huling ginawa ko doon eh kulungan ng ano ng aso, stainless. Then yung ating ngayong bago nga, Kuya Lito DIY Philippines.
So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo at magandang buhay mga kahabi.